Gandang buhay, mga kapatid! Andito pa rin tayo sa Boracay at masama ang panahon kaya konti lang ang tao dito sa shore. Dahil sa patuloy na banta ng Bagyong Crising. At yun nga mga kapatid, pangako ko sa inyo, isasama ko kayo dito sa Boracay. Dito tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, magsusumiksik sa kanyang presensya. At kahit naman tayo saan mapadpad, ay hindi natin pwedeng kalimutan mag-devotion, mag-prayer, magpasalamat sa lahat ng provision, sa lahat ng blessing, sa mga ganitong pagkakataon na pinoprovide sa atin ng ating Panginoong Diyos, maliit man yan o malaki. Ang mahalaga ay makapagpasalamat, magpuri tayo sa Panginoon. At ngayong umagang ito, may kwento ako sa inyo. Ito yung salita ng Panginoon sa Genesis 13, verse 8 to 9. At ang sabi rito, huwag na tayong mag-away. Kaibigan tayo at magkamag-anak, mabuti pa'y maghiwalay tayo. Kung ikaw ay pupunta sa kaliwa, ako ay pupunta sa kanan. At kung ikaw ay pupunta sa kanan, ako ay pupunta sa kaliwa. Ito kwentong ito ay nung panahon ni Abraham, siya, tsaka yung kanyang pamangkin na si Lot, ay lumago ng husto sa kanilang mga pag-aari. Napakaraming tupa, napakaraming baka, at napakarami lang tauhan. Dahil dito nagkaroon ng sigalot, katulad din naman ng mga nangyayari sa ating panahon ngayon, di ba? Kapag ganyan, na nag-aaway-away na yung magkakamag-anak pagdating sa yaman. At hindi na magkasya ang kanilang mga alagang hayop sa isang lupain. At yun, nagpilian sila ng kanilang mga lupa. Pinili ni Lot ang luntiang kapatagan ng Jordan, isang lupain na sagana sa tubig, ngunit malapit sa lungsod ng Sodom. Yung Sodom ay lugar na kilala sa kasamaan. Si Abraham naman, nanirahan sa lupain ng Kanaan. Hindi kasing ganda ng lupain ni Lot. Ngunit, alam niyo ba, ganito dapat tayo, thinking natin. Sa mata ni Abraham, sapat na ito dahil meron naman siyang Diyos at nagtitiwala siya sa Diyos. Darating talaga sa buhay natin yung pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa ating magkakamag-anak, di ba? Susubok sa ating relasyon, sa kaibigan, sa kapamilya. Pero tulad ni Abraham, ang tunay na lingkod ng Diyos ay hindi nagpipilit ng posisyon o karapatan. Kapayapaan ay higit na mas mahalaga sa kanya kaysa sa mga pagkapanalo sa anumang bagay, lalo na sa mga ganyang usapan. So pinili ni Lot ang tila mas maganda sa paningin. Ngunit si Abraham, bagamat mukhang talo sa kanyang pinili, umasa, umaasa at aasa siya sa pangako ng Panginoon.
Hindi palaging ang mas maganda o ang mas maunlad ang dapat piliin. Ngunit, mga kapatid, mas magandang piliin natin ang tiwala sa Diyos at yan ang tunay na tagumpay. Minsan maaring mawalan tayo ng oportunidad, mawalan tayo ng suporta, pero kung tayo ay sumusunod sa Panginoon, sumusunod sa Diyos, nagsusumiksik sa Kanyang presensya, tiyak ang Kanyang pagkilos at ang Kanyang provision. Minsan, kahit masakit, minsan kailangan pa ang paghiwalay sa ating mga kasama sa buhay o sa ating mga gawain, hindi to dahil sa galit, kundi para bigyan tayo ng Panginoon ng mas malinaw na direksyon, yung mga challenges, yung mga struggles, hindi yan sa galit ng Panginoon, direction yan. Kaya isipin mo lang, ramdamin mo. Kaya nung pagkatapos maghiwalay sina Abraham at Lot, muling nagsalita ang Diyos kay Abraham at pinagtitibay niya ang kanyang pangako. So ano ang panalangin natin sa buhay na ito? Ang hiling natin sa Panginoon? Tara, sama-sama tayo pumikit o yumukod ka, kapatid, dito sa Boracay, kahit malakas ang hangin, tayo ay mananalangin sa Panginoon base sa salita ng Diyos na ating napakinggan. Oh Lord, oh Lord, hallelujah, praise you, Panginoon, praise you, oh God. Panginoon, turuan mo kami maging tulad ni Abraham, oh Lord, mapagkumbaba, mapagbigay, at tapat sa iyong pangako. Maging ganun sana kami, Panginoon. Kumapit kami sa iyong mga salita, sa iyong mga pangako. Bigyan mo kami ng lakas na mag-let go kung kinakailangan. At magtiwala na ikaw ang may hawak ng lahat. You are in full control, Panginoon. Wala nang iba pa. You are sovereign and in full control. Sa mga bawat struggle, sa mga bawat paghihiwalay, hayaan mong makita namin ang mas malawak mong layunin, O Lord. Sa iyo namin sinasaalang-alang, sa iyo namin sinusurrender ang lahat. Sa iyo ang lahat ng kapurihan at pagsamba, O Diyos. At saan man kami mapadpad, we speak the name of Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Magkita tayo sa araw-araw, magkita tayo kahit saan man tayo mapadpad, magsusumiksik tayo kasi ang Diyos, ang presensya ng Panginoon, ang presensya ng Holy Spirit na ilalagak sa atin ng Panginoon, ang siyang magbibigay sa atin ng kalakasan, magbibigay sa atin ng yaman, ng kapayapaan sa buhay na ito. Kita ulit tayo bukas.